Magandang gabi mga ka-adventure. Kumusta po? Yan. Mamamana na tayo. Subukan na natin mamana. Sana kayanin na natin sumisid. Medyo mabigat pa kasi yung dibdib ko. May ubo pa tayo at pati hika. Ito yung naiwan sa atin ng trangkaso. Isang linggo tayong walang laot. Hindi tayo nakapagpamana dahil sa abalang trangkaso. So ngayon susubukan na natin mamana. Sana makasisid tayo kahit sa limandi pa. Sana kayanin natin. Nalalapit na naman kasi yung pasukan. Wala pa tayong gamit ng mga bata sa school. Kaya kailangan na natin kumayod. Sana swertehin tayo. Sana pagkalooban tayo ng magandang blessing ngayon ng ating mahal na Panginoon. Sana maka dilihensya tayo. Wala pa lumulusong, ako pa lang lumulusong. Ewan ko lang kay Utol kung lulusong yun. Kagagaling lang kasi nila Utol dun sa may Kalarayan. Pauwi lang alas 10:30 na umuwi. So mag alas 11 na. Alas 10:56 na. Medyo mabigat pa yung dibdib natin. May tumutunog pa kasi. So yun, abang-abang lang sa mahuhuli natin. Sana swertehin tayo. At sana gabayan tayo ng mahal na Panginoon para safe tayo sa ating pamamana. Binabano natin.
Salamat. Salamat. Nakakadalawang pusit na tayo. Hinihingal tayo. Sana mailabas natin yung plema natin para mawala na tong hingal. Ito kasi nagpapahingal. Yung plema na naiwan sa baga siguro natin kaya tayo hingal na hingal. <clears throat> Sana mailabas natin para hindi na tayo hingalin. Salamat. May ulam na. Dito na ako sa may kinarawayan. Malaking pugita na sana. Nakuha din. Bali, hindi ko na nabidyo ang pangalawang sisid ko. Hiningal tayo. Salamat, nakuha ko rin, oh. Sugat-sugat na. Wala na to, reject na to. Hindi ko na kuha ng pag-video ng pangalawang sisid natin. Pang ano na lang yan, merkado. Kaya pala may sumakit sa kamay ko, ayan, oh. May mga tinik ng tuyom. Kaya pala may sumakit. Alauna na, andito na ako sa may kabakungan. Pahinga muna tayo saglit.
Masakit pa sa dibdib. Nakailang ikot na ako dito. Wala pa rin ako nahuhuli rito sa kabakungan. Pahinga tayo mga 30 minutes siguro. Grabe lakas. Ay, grabe lakas. <coughs> Napakalakas. Pero, andito na naman. Another no. Kala ko na stone shot natin. Kasi hindi gumalaw. Aroy. Salamat. So bali bumalik na ako dito sa may ano. Nandito na ako sa may boundary ng Calarayan at saka Ginarawayan. Wala kasing makita doon sa kabakungan kaya lumabas ako. Salamat. <laughs> Bali tatlong piraso sila magkakasama. Kumaripas yung dalawa, naiwan tong malaki. Ito yung malaki sa kanila. Salamat. Thank you, Lord. Kala ko napuruhan. Hindi gumalaw pag tama lang eh. Hiningal tayo ng hiningal. Okay. Malaki pa siguro ito nung sa nauna natin nahuli dito. Salamat.
Salamat na kaya sa batog na rin. Sana matagpuan pa natin yung dalawang kasama nitong dogtooth or panit kung tawagin namin. Kung tawagin naman sa iba, tangiging bato. Dito sa amin, panit kung tawagin namin itong isda ganito. Sana makita pa yung dalawa.
Salamat, may nagpakitang kulambutan.
Thank you, Lord. Nadali tayo ng kulambutan, you know? Hindi natin napuruhan. Naibuga tuloy yung ink. May kinakain pa, oh.
No, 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 no.
Ubos yung ink.
Oh no!
Binuga na binuga. Ah. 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 Ayan na. Pambihira. Nasayang pa talaga yung ink.
Grabe.
May pangatlong pusit na tayo. Barira kung tawagin namin. Tubo-tubo naman sa iba. Masarap na paprito. Tara, bago. Grabe, nagsimula na sumakit yung noo natin.
Andito na tayo sa daungan. Alas 2:53 na. Ayaw na sumigaw ng noo ko. Masakit na. Pati yung dibdib natin sumisikip na rin. Hindi sila auto lumusong. Andiyan yung kanyang bangka. Salamat at nakachamba tayo ng kulambutan tsaka dogtooth tuna. Mas malaki pa doon sa una. Unang huli natin nung bago tayo natrangkaso. So yun ang mga sa bahay, tapos kiluhin natin kung ilang kilo lahat ng huli natin.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, andito na tayo. Nakauwi na tayo. Ito na yung mga nahuli natin. Salamat. Nakachamba tayo ng malaking panit or dogtooth tuna. Ayan, mas malaki siguro ito kaysa doon sa una natin. Yung una natin kasi ano, 3.3 kilos yun. Ito, mas malaki yata to.
Yan. 3.8. Kaya pala mas malakas doon sa una. Mas malaki nga doon sa una. Salamat. Buti na lang pagbalik natin. Yung mga nahuli natin. Yan, 3 kilo. Thank you Lord. Kwartang linaw din. At yung pusit. Yun. 1.2. 1.2 yung pusit natin. 260 yung kilo. 2 save out. 240 naman dito. At saka dito 170 naman. At yung pugita, reject na to. Kasi ang daming ano, sugat oh. Nasa butas. Yan. 2.2. Yan, bali. Ewan ko lang kung magkano yung kilo nito. Pagkakaalam ko 120 lang. 120 o kaya 100 yan. Ganyan lang. Bibenta natin yan at ito lang pang ulam natin. Yan. Yan, mahigit din isang kilo. 1.2 din, 1.2 din yung pangulam natin. Ayos na to. Maghapon na namin ulam yan. Salamat. Kahit konti lang, yan, may malaking panit naman tayo o dogtooth tuna at may kulambutan, may pugita. Ayan. So, ayan, totalan natin kung magkano kikitain natin ito. So yun mga ka-adventure, ito na yung ayun, ito na yung napagbintahan sa huli natin kagabi. Ayan, 2015. Ayan, salamat. Nakadilihensya din po. Ayan, so bali yung kabuuang huli natin, ayan, 11.5 kilos. Ayan, thank you Lord. Yung kabuuang pambenta natin, ayan, 10.3 kilos at bukod yung pangulam natin na 1.2. Kaya 11.5 lahat yung huli natin. Thank you, thank you. So yun, shoutout na po tayo. So yun, shoutout na po tayo. Ayan. Unang-una, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout po. Basta ang sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shoutout po. And shoutout kay Jurix Saralde yun and family from Negros. Yan, shoutout kay Michael Bonaobra at sa kanyang asawa Jing Balgona from Laguna. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Cristituto Kawaling. Shoutout kay Jose Floricard Madrigalejos. Shoutout kay Jose Roldan Jornales. Yan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Romel Cadilinia. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Rostom Villahermosa. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Daryl Ladista Kadungog at sa kanyang asawa, Ninita Ugbad Parangoay. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyong mag-asawa, idol. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Romel Navarrete. Ayan, shoutout po. Shoutout kay April Ross Sayman. Ayan, shoutout kay Acer Junior Brasola. Shoutout kay Alberto Dasen. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Aristotle Ramos. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Nel Palaria. Ayan, from Lipa City, Batangas. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Gaspel Psycho. Shoutout kay Bong Disolok, LB Albinto, Laika Lopez, Army Disolok, PB Disolok, Rocky Disolok, Ryan Disolok from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa Disolok family dyan sa may Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Rio Piderio. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Maingay sa labas. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay yun, shoutout sa Dilatori family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Ayan. Shoutout kay Richard Caberio, yun, at sa kanyang mga anak, yan. Kina Sarah May Orsoa, yan. At Raya Shin Caberio, ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyong mag-ama. Shoutout kay Efren Pelias, yan, at belated happy birthday po sa kanyang asawa, ayan, na si Glendora, yon K. Pelias from KSA. Ayan, shoutout po. At yun, shoutout kay Bea Lopez, ayan, shoutout po. Shoutout kay Joel Bael, shoutout kay Jacqueline Ibad, shoutout kay Helbert Villesa, shoutout kay Jobel Velasco, shoutout kay Shini Yang Yang, shoutout sa Kayadong family from Naic, Cavite, shoutout kay Larry Tojo from Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Gloria Alpiros from Burgos, Pangasinan. Shoutout kay Marvin Dibara from Kapol, Northern Samar. Ayan, shoutout po sa mga taga Kapol. Ayan. Shoutout kay Kenneth Mahinay from Bulacan. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Remigio Balios. Shoutout sa Pintason family from Pandan, Antique. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo. Shoutout kay Jobert Villamor, yan, from Rodriguez, Rizal. Yan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Armando Suaverdes from Dipaculao, Aurora, Borlongan. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Romeo Alcones at sa Amorbic and Alcones family dyan sa Tacligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Romrom Bisagas and family. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Vicente Solomon and family. Ayan, shoutout kay Julie Ballesteros. Shoutout kay Jim Malota. Shoutout kay Kato and family Binitaw, Binitua. Ayan, Kato and Family Binitowa, ayan. From Negros, ayan, shoutout po. Shoutout kay GC Bitbit. Shoutout kay Estancia Ako Pangalan TV, ayan. Ang haba ng channel mo, idol, ayan. Shoutout kay Ronald De La Cruz from Macau, China. Ayan, shoutout po. At syempre shoutout din natin yung kapwa nating may channel. Ayan, unang-una po, shoutout po kay Ma'am Richard Fuentes. Ayan, shoutout po sa iyo, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am, sa blessing na pinagkaloob mo sa amin ni Otol. Ayan, support din po. Support din po mga ka-adventure sa channel ni Ma'am Richard Fuentes na napakabuting tao po. Ayan. Ayan. Richard Fuentes po. Ayan. At kay Otol Rapi, yun, Rapis for Fishing. Ayan, shoutout po. Shoutout kay John TV Vlog, Mr. TV Vlog, Biris Spiro, Parts TV Vlog, Kapinas Official, Father and Son Fishing TV, Kabugsay TV, C Adventure PH, Pandan Fishing Adventure, Joy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, GC Adventure, Lex TV Official, Sibadong Vlog, Manayad Vlog PH, Johnny Fishing TV, Re-Angler, Larry Amos Hilario Laco at Zero, Koya North TV, Carventure Mix Vlog, Nanay Roby Channel, Regis Adventure, Bonbon Fishing TV, Roger Lonor Mix Vlog, Ka-Fishing, Judy Driver TV, Roger Arciso, Trailer Driver, Jasper TV, Bicol Hunter Vlog, MG Eric Adventure. So yun mga ka-adventure, supportan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So sa nice magpo shoutout, ayun, comment lang po sa ating comment section sa baba para next episode, sure may shoutout ko po kayo. Yun, maraming maraming salamat po. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.